Isasailalim sa special audit ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education kasunod ng reklamo na natanggap ng C O A hinggil sa umano'y maanomalyang disbursements ng ministry. Ito ang nakasaad sa liham na ipinadala ng C O A kay B A R M Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua kung saan tinukoy ang formal complaints na natanggap ng komisyon hinggil sa mahigit one point seven billion pesos payment na ginawa sa loob ng isang araw at ang mahigit four hundred forty-nine million pesos na payment sa isang supplier. Ang detalye sa report. Sa ipinakitang dokumento ng isang national radio station, may petsa na August eleven, twenty twenty-five, ang liham na ipinadala ng Commission on Audit kay B A R M Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Nakasaad ang mga usapin hinggil sa reklamo laban sa M B H T E hinggil umano sa maanomalyang disbursements. Tinukoy sa liham ang mahigit one point seven billion pesos payment na ginawa sa loob ng isang araw at ang mahigit four hundred forty-nine million pesos na payment sa isang supplier. Sinabi din sa liham na magsasagawa ng special audit ang C O A. Sa liham, ipinapaalam din ng C O A kay Macacua ang pagbuo ng special audit team at hinihiling ng C O A ang tulong ng opisyal para sa audit team at para sa buong period ng isasagawang audit. Sinisikap ng news team na makuha na ng panig ang tanggapan ni B A R M Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua kung ano na ang kanilang naging aksyon at sinisikap din ng news team na makuha na ng kanilang pahayag ang M B H T E at si Education Minister Mohagher Iqbal hinggil sa usapin.